Kain na tayo mga idol. Ibabahog ko na ito. Itong munggo. Ito na po yung katawan ng papaya. Ang sarap pala. <laughs> Hmm? Kapag ka may tanim kayo ng mga lalaki kung tawagin, yung namumulaklak na papaya mga idol, huwag niyong sisirain. Parang ang panlasa ko eh, kwan eh. Ubod ng nyug. Baka pwedeng ikwan ito ah. Gawing lumpia. Ang sarap mga idol. Oh. Ang sarap ng patola ko. Manamis-namis mga idol. Super. Huh. Bukas na po yung ampalaya. At saka bida.
Tanim ko lahat yan. Napanood ko na na iuulam ito. Mas masustansya pa raw ito kaysa yung hilaw o kaya hinog na bunga niya. Para ba yung kwan din po ito eh. Gaya po ng saging. Yung ubod ng saging. Inyuulam po yan ng mga Ilonggo. Special po sa kanila yan. Ang gagaling nilang maggayat, ginaganon-ganon, tapos eh, ginaganon, nakakukan yung sapot-sapot niya. Hinahalo po nila sa manok. Mainit. Mainit kamayin. Hmm. Ilabay ko, mga idol. Paparami na ng patola ko. Magluluto ako ng kwan, patola, miswa, sardinas.
Shout out pala yung nagbigay sa akin ng tatlong pandesal. Diyan sa Purok Tres, yung meron silang paniderya. Yung pong binata. Thank you, thank you, idol. Naiwala ko yung kwan. Yung isinulat mo na pangalan mo. Sorry po. Masarap ang timpla nila doon ng tinapay. Kapag ka po, ah, marami akong nakain sa tanghalian at naitatrabaho ko pa, pagod pa, nagugutom ako sa gabi. Doon ako bumibili ng pandesal. Kinakain ko po mga ten ganyan. ten P M Anim ganyan binibili ko. Pagka may tira ako, kinaumagahan ipapakain ko sa mga pusa ko. Nananawagan po si Direk. Magluto po kayo ng ganito. Katawan ng papaya. Masarap po. Hmm. Marami pa dito sa kawali. <coughs> Bakit mo ako tinititigan? Bisita ko. I love you. <laughs> Favorite din ng mga pusa ko eh. Kanina hasang ng tilapia saka malunggay. Pinakain ko ulit. Ito. Sasandok pa ako konti lang. Ang sarap eh. Pero ikakat na ni Direk. Papala pa ako konti. Nabitin ako mga idol. Ikat mo na ah. At uubusin ko lang ito oh. I love you all. Hindi pa. Hindi pa oh. Ikat mo na.